Mamaya na.
Uy, na, Hindi, ayun oh, may puting.
Bibili ka ba?
Oh, ito oh. Saka ito oh. <laughs> Ito yung paborito ko oh. Cup rice. Mamaya, bibili ako niyan mamaya pag magkano yung ganito, ate? Mamaya po pagdaan namin. May pupuntahan muna kami. 15 lang. Po? Apo. Ano kayo? Nakapwesto? Eh, ngayon, dito kayo? Ah, mamaya. Ah, sige, pagbalik namin, baka makita namin kayo mamaya. Cup rice. Dito ng ano, inihaw na bangus. Inihaw na bangus, marami mabibili dito. Bangus, inihaw. Meron din mangga. Ah, daming baka sa sawa. Wow, ang cute naman ng pusa. Ayun, oh. Inihaw na bangus. Dito naman may tindahan ng barbecue. Ayan, oh. Ang daming pumipila sa barbecue. Bango. Tapos dito merong tindahan ng fried chicken. Tapos dito ay mayroong tindahan ng sisig. Dito naman ang paradahan ng mga tricycle. Oh, dito kami sa Antipolo. Purok Maligaya Dos. Ito, meron dito ang barbecue. Masarap daw dito yung barbecue. Ayan, oh. Ayan. Tapos dito mangga, daming mangga, oh. Daming mangga. 60, 60 one half. Ayan. Iniwan na ako ng mga kasama ko. Pupunta kami ng Xentro Mall. Lakad lang kami. Ayun, oh. Malapit lang yung Xentro Mall sa amin. Nilalakad lang namin. Uy, ng dalawa kong kasama. Tapos dito, mayroon naman tindahan ng pandesal. Malunggay pandesal. Ayan. Paghapon, maraming mabibili dito. Xentro Mall. Kami Xentro Mall. Dito may ukay-ukay. Ay, tapos mga tuyo. Ayan, daming tuyo. Mga tuyo. Dito, Angel's Burger.
Tapos, Chooks to Go. Dito. Chooks to Go. Chooks to Go. Ay, malapit na kami. Sandali lang. Nilalakad lang namin ang Xentro Mall. Dito mayroon ditong barber shop. Tapos meron dito ano, potato corner. Meron din ditong lechong manok. Lechong manok. Mamili na lang tayo ng bibilhin. Tapos dito meron ditong pares. Ito, oh. Pares. Tada! Pares. Pares, pares. Ayan, malapit na kami. Tada! Up. Si Ninay. Si Kuya. Ayoy, ah. Asan yung dalawa? Nahuli. Awaton.
Baka nagmotor.
Ay, oo nga. Baka nga. Hindi natin nakita. Pwede. Ayan, ito na yung Jollibee. Ha? Saan? Sa kabila?
Oo.
Ewan. Baka may opening. Di na pala para din ang mga jeep. Para saan papunta yung jeep na yon? Ayan din yung Jollibee. Dito na tayo, Xentro Mall. Parang may opening. Sa kabila.
Yun yata yung
Ah, okay.
Kuya! Kuya!
Ano yan?
Magiging
Magiging? Oh. Dito na tayo sa Xentro Mall.
Maingay sa kabila. Maingay sa kabila. Ganda ng ilaw, oh. Ano meron? May ano?
FEU, ano?
Ha?
Caravan.
Caravan?
Caravan ng FEU Roosevelt.
Ah, caravan ng FEU Roosevelt. Tara na. Chowking na tayo.
Ah, diretso na ba ito?
Didiretso na yun. Oo, pumunta na yun doon. Punta kaming Chowking, maghahalo-halo kami. Ang init ng panahon kaya maghahalo-halo kami. Ganda ng mga ilaw, oh. Ang ingay. Magcha-Chowking kami kay mainit ang panahon. Halo-halo, Supreme. Yung special ba yung kunin mo, ha? Dito na kami, be. Sa may halo-halo. Ay, sa may Chowking. Bye-bye!